Hello po mga madlang people, nandito na naman tayo sa bagong video na ang Mobile Legends. Ulit, ulit, ulit. Um, pag, bago natin pag-usapan tong topic na to, may sasabihin lang po ako guys. Huwag niyo pong kalimutan um, ano, i-like tong video na to pag umabot po ito ng eight hundred fifty likes. Mag-skin giveaway po tayo, kaya huwag niyo pong kalimutan isulat ang I D at saka in-game name nyo dito sa comment below sa YouTube. Kaya huwag niyo kalimutan mag-subscribe kasi pag di po kayo nakasubscribe sa channel ko, hindi po kayo qualified na manalo ng skin. So, huwag niyo po kalimutan yan kasi sponsor po tayo ng Mobile Legends. So, back to the topic tayo. Eto guys, may mga bagong item sa Mobile Legends. Yup. So, papakita natin sa inyo. Tingnan nyo naman. Ito yung mga bago sa Mobile Legends ngayon. Nasa advanced server tayo. Meron quick response. So, para dito para makatulong sa mga taong pwedeng, kunwari, sabihin nyo gusto nyo split up, protect back row, yung mga skill cooldown, ganon. Yan yung mga bago na pwede nyo, ano, para mas may communication pa sa game. Pero pinaka-importante dyan, eto. Yung, yung item na bago. So, meron tayong isang item na bago sa attack. Etong Bloodlust Axe. Meron siyang seventy, per, seventy plus physical attack, twenty percent cooldown reduction, plus yung passive niya na when skill cause damage, heal fifteen percent of the damage as S P for the hero. So, every time na magda-damage ng skill mo, fifteen percent nun mag-heal back sa'yo. So, maganda to kay Alpha, kay Saber, yung mga ganon. So, at saka kay Clint, maganda to kasi dependent tayo lahat sa skill, di ba? Tapos susunod naman sa, ano, sa Magic, meron din isang bago. Etong Disaster Truncheon. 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 Okay, so may fifty, ay may sixty magic power, fifty magic resist, ten percent cooldown reduction. Tapos yung passive niya, when his skill causes damage to the target, will reduce twenty-five percent of magic resistance for the target lasting five seconds. Maganda to sa mga support tulad ni Rafaela, Nana, Cyclops, um, Estes. Etong item na to pang support to. Maganda to pang support, guys. May cooldown reduction, may magic resist, plus yung ano passive niya, napakaganda. Kung lagi may kasama kayong ano, Karina, tapos ikaw Estes, gamitin mo to, gamit mo Estes, tapos yung Karina, papa, siya papatay nun, di ba? Ng kalaban. Ngayon, meron tayong bago naman sa defense, guys. Bloodthirsty King. Bloodthirsty King. So, one thousand, tang, hindi pala Bloodthirsty King. Thunderbolt pala, Thunderbolt. Shit, sorry. <laughs> So, Thunderbolt, guys, twenty-five percent ma-, ay, twenty-five magic power, eight hundred H P, four hundred mana, forty armor, passive, Thunderbolt. After you, you use the skill, the next basic attack will carry an extra seventy percent physical attack as true damage. Wow! And slow down the target, surrounding enemies unit lasting. Wow!
Maganda to ha. Para tong ano eh. Yung ano niya, seventy percent physical damage na true damage. Para siyang ano, endless battle. Tapos meron pa to yung slow C C crowd control. Napakaganda. Pang tank naman to guys, pang tank. Tulad kay Akai, ganun. Kay Tigreal, maganda to. So, sa movement, walang bago guys. Tingnan natin. Yeah, walang pinagbago. Sa jungle din, ganun din. Ah, uh, yeah, walang pinagbago, basically. Sa all, tingnan natin dito kung may bago. Wala ata. Wala kang bago. Walang bago guys. Walang bago. So, yun lang guys yung bagong item. Pero magaganda yung bagong item yung game changer. Mas lalo na yung ano. Eto. Etong ano, Bloodlust King. Tingnan nyo, kinuha ko na kagad kay Clint. Kasi maganda yan guys. Maganda yan kay Clint. twenty percent cooldown reduction. Tapos fifteen percent, oh my god. Maganda yan kay Clint. Plus sasabayan pa na ano, Tooth, Tooth of Greed pati Endless Battle. Oh my god. Pwede din to kay ano, kay Saber. Tingnan natin. Kung gagawa tayo ng build kay Saber. Hanap tayo kay Saber. Hilda. Well, pwede din yung pag-tank kung sasabihin na. Maganda, maganda din yun kay Balmond pala. Since twenty percent cooldown, di ba? Oh. Maganda to kay Balmond. Sobrang ganda. Sobrang ganda nito kay Balmond. Oh my god. So basically, ganito gagawin natin kay Balmond. Ay, hindi na. Okay, Balmond. Sabihin natin kay Balmond. Kunin nyo to. Eto, item na to. Tapos lahat tank item kayo. Yung ulti niya, pag hinampas, balik sa inyo fifteen percent. Oy, puta, men. Ang lakas doon. Saya, saya. Di ba? Maganda to. O P to kay Balmond. Tapos sumunod kay Saber. Pwede natin yan gawin kay Saber. Sabi natin dito sa burst damage. Change natin to. Palitan natin to ng neto. Tapos eto yung boost. Ne, pangit yan. Ganito na lang gawin natin ha. Ganito na lang gawin natin. Since mataas naman yung cooldown reduction. Tapos eto, ten percent lang. Eto na lang uunahin nyo. Mas cheap pa. Ang cheap, di ba? Ang cheap pa niyan. Tapos punta tayo sa movement speed, cooldown reduction. Tapos, attack. Kunin natin to. Tapos kunin natin eto. Patay na! Lam na this! Sana. Tapos kunin natin eto. Tapos, pwede din kayo mag-immortality kung gusto nyo. Kunwari, eto ay ano, bam! Oh, pure damage build. Puta, mamaw na kayo niyan. San ka pa? Maganda, maganda to dahil may cooldown reduction. Ba, full cooldown reduction nyo yung assassin nyo si Saber. So guys, sana nagustuhan nyo itong video. Huwag nyo kalimutan i-like. eight hundred fifty likes, mag-skin giveaway tayo. Um, o nga pala, bago natin tapusin to, shoutout po sa mga, ano, madami nagpapa, yung mga nagpapa-shoutout po sa Loots. Shoutout po sa may, mga yung, ano, yung top four natin na nagpapa-shoutout palagi sa Loots. Si J-Ru, si Mimi, si Vex, at saka Sean Mike Rosario, pati Arnel Bay. Maraming salamat po sa pagsuporta. Maraming salamat po sa pagsubaybay. Ang dami nyo na pong na-shoutout sa Loots. Malaking tulong po yun sa akin. Um, maraming salamat guys. Maraming salamat. Basta huwag nyo kalimutan, may skin giveaway tayo mga madlang people. Ah... Uh, Sa Saturday, Sunday tayo nag-skin giveaway. Kaya huwag nyo kalimutan i-like tong video, isulat ang I D in-game, at saka dapat nakasubscribe kayo. Peace out! Lam na ris!